Dito talaga ako na-intriga eh. <laughs> Ang laki, oh. Walastik ka talaga, oh. Ang laki, oh. Ayan, ayan. <laughs> Ayan mga kabokals, oh, grabe laki, oh. Nakita niyo naman, oh. Oh. Nakita niyo yung pagkakabit-bit ni sir. Mga ano yan, pitong kilo? Tansya mo.
Ikaw, sir, ako.
Yeah.
Bro, taga ako ka lang, taga Dulong Bayan ka lang.
Huh? Apo, taga, ano po, Dulong Bayan din po sa ano. Ang bigat. Grabe mga kabokals, oh. Parang ano to, tansya ko para sampung kilo. Napakalaki. Ano mga kabokals, oh, uh, broiler. Ito yung forty-five days na nabibili natin sa palengke.
Pag guys, one hundred na.
one hundred twenty days na.
<laughs> Napalaki nila sir, oh. Ilang mga isang taon na to?
Wala, six months.
Six months pa lang to. Grabe.
Kanya-kanya kasawa na.
Oo, ganyan talaga. Yan, si Sir ay ano, si Sir Cesar ay retired Air Force, uh, ano, anong rango niya?
Airport.
Lieutenant.
Lieutenant, yan. Uh, retired Lieutenant Cesar Ballo.
Baka
Philippine. Yan mga kabokals. Nandito tayo sa area nila Sir Mark.
Erwin, hindi na forty-five days.
Ay.
one hundred days na yata.
one hundred twenty, one hundred twenty days na.
Walastik na napakalaki ah. Ano yung mga broiler yan oh?
Oh, yung pa- yung forty-five days na ano, may kulay-kulay.
Oo.
Kasi tanda siguro sila ng ano doon, ng itim mo, yung mula ng ano, balahibo sila egg.
Ah, yan pala. Ah. Oo.
Kasi malaki, matabalan to, no?
Lumalaki, ah, mga ano siguro yung mga pitong kilo, no?
Oh, yung yung kapatid niya nung ano ko, dalawang tatlong patahe.
Ayun.
Ah.
Ang sarap ng laman eh, parang kambing.
Hmm.
Dalawa pala.
Kunat eh.
Tatlo pa nga eh.
Pito yan.
Napakalaki pala niyang ano, no? Pag natodo yung laki niya, no?
Hilak mo, hilak mo yan.
Ayan. Ayan mga kabokals, oh. Nagsayang yung mga mangga, oh. Naglalaglagan na, oh.
Balik ko ito na yung materyales. Ito na rin yung
Ayan mga kabokals. Nakakita niyo ba ang lahat ng yan? Ayan. Nakakita niyo ba yung laki ng lote na yan, mga kabokals? At saka yung mga pato na yan. Ang laki pa ng manok, oh. Yan, lahat ng yan ay hindi akin. <laughs> Kila Sir, kila Sir Mark yan. Ayan. Laki, oh. Laki ng lugar niya. Guys, oh.
Ito, ito yung, ito yung,
Ang laki ng forty-five days, oh. Hmm. forty-five days siya, mga kabokals, oh. Ayun, oh. Ang laki.
tapos dito natin siya ilalagay.
Ayan, kasama ko sila Emon, saka yung tiyuhin niya. At uh, si Sir Mark ay magpapagawa ng kulungan ng manok. Ayan. So, anong klaseng kulungan papagawa mo, sir?
Yung malawak lang muna para, oo, sa mga sisiw na balak kong bilhin na Rhode Island.
Parang pang free range? Ah. Ay, oo.
<laughs>
Ano eh, parang style ano lang, style bubong lang.
Oo, oo.
Hmm.
Parang style ng kulungan ng kalapate, pero at least nakaka, pag hinalo mo yan dito, or ano, yari sa pusa yan.
Nakalabas. Ah, oo nga, oo.
Pag ganito, makakawala yun.
Oo. So, na, ilang, ano sukat na itong lupa mo, sir?
four hundred.
four hundred? Ah, ganda, no? Ikaw lang nagpapader niyan?
Si Papa yan.
Ah.
Ay, si Papa, si Lieutenant Manny.
Ah, retired lieutenant, ano, police?
Retired. Air Force.
Army. Ah, Armed Forces. Ah, si sir pala, oh. Retired lieutenant, Armed Forces, ano, ah, Air, Philippine Air Force.
Philippine Air Force.
Ayan.
Kababayan namin yung kinunan mo ng Rhode Island.
Hmm.
Si Sir
Eh,
Si Sir Juan.
Sir Juan.
Apelido? Pagkasalan sa bundok ka pa.
Ayan, oh. So, si Sir pala mag-aasikaso, no?
Oo. Siya lang lagi dito.
Ah.
Para may galaw siya, may exercise.
Oo, ex exercise eh, no? Laki talaga nito na. <laughs> Nakakatuwa. <laughs> Hmm. Uh, mga kabokals, oh. Wala stick na. Broiler yan, mga kabokals. Broiler. Magpapalaki nga rin ako ng ganyan. Oh. Masarap daw na lang ano, ng karne niyan. <laughs> Siguro mga ano yan, nasa walong kilo. Baka hindi lang. Hmm. Meron din siya mga tinali dito, mga kabokals, oh. Oh. Ah, mga native yata ito. Maganda yung lugar nila kasi malilim, malamig. Hmm. Ang lalaki ng puno eh. Ah, may ano siya, oh. May solar light siya, oh. Ang lalaki ng puno, mga kabokal. Ito sa Pampalay. Nasa Sapang Palay po tayo sa uh, San Jose del Monte, Bulacan. Ano area to, sir? Ano area po? Sapang Palay Area B?
At tinatawag nila dito Purok Dos.
Ah, Purok Dos.
B B B two. B B B two.
Mm. Mm, Purok Dos. Ayan, Sapang Palay po, mga kabokals. Meron silang puno ng ano, avocado. Ah, ito, ano, oh. Kaya lang, ewan ko sa kanila pa to. Ah, tsokolate, ano ba to? Tawag dito. Kakao. Ayan, oh, kakao, mga kabokals, oh. Puno ng kakao.
Yan. May mga pato na siya. Ito mga native yata ito. Kasi pa balak mag uh, start ni Sir ano ng ano. Si Sir ni Sir Mark ng tawag dito, Rhode Island. Yan. Ba, plano nga niyang sa atin kumuha ng sisiw. <laughs> Laki talaga dito. Ang laki nyo. <laughs> mm. Oh. Ah, kalalaki oh. Broiler mga kabokals. Ito yung forty-five days. Bata pa nga yan, oh, kung tutusin, oh. Yung tahig mga kabokals, oh. Bata pa yan. Pero napakalaki. Mas malaki pa ito sa kabir ko na rooster na ano, yung pinakamalaki natin rooster dati na kabir na si Bogart. Mas malaki pa to. Maganda rin pala magpalaki ng ganyan, no. Bibili tayo sa ano, yung mga nag-aalagang poultry. Tapos palalaki natin. Kahit yung mga babae, ay lumalaki ng ano, malaki din. Ito. Ah, ibang lote naman to. Maganda rito sa lote nila, sir. Ano to, four hundred square meter to. Nakabakod na. Nakapader, ayun. Pader tapos cyclone yung taas. Ayun. May suha sila. Suha. Ah, may guyabano ka rin, sir, ah.
Oo.
May bunga na, oh.
Ito, pa, ano yan, kalabaw yan.
Ito, ay, ang laki, oh. Hmm. Ang laki mga kabukas.
Mangga, nalalaglag.
Oo.
Magkano kilo ng mangga?
Kaya nga. Sayang. Maliit lang yung puno niya pero ano no, lalaki ng mangga, ano, bunga, no? Oo. Hmm. Dahil bunga. Maganda, maganda to lugar mo, sir.
Kaya, magandang ano yung ano mo.
Kasi ano? Ah?
<laughs> Hindi, balak kay Emon, papa-repair ko rin to. Para tong mga bibi na to,
Oo.
talo yung manok sa kainan eh.
Oo, malalakas kumain yung mga yan. Grabe kumain yan.
Ito galing pa tong Tarlac.
Ayan.
Lakas umitlog yan.
Hmm.
Yan ang pinakapuno nila eh.
Ayan, maliit na yan.
Kaya ang dami ng barako, kaya balak ko, bawas na rin ng barako.
Oo.
Nag-aaway lang. Alam mo, walang ano, no?
Ha?
Apat naglilimlim doon, may isa rito.
Oo.
Kalat-kalat siya ng saan-saan na lang.
Kalat-kalat sila kung saan saan, no?
O dyan.
Kung saan saan, no? Maganda to, ano? Kasi malilim eh. Dahil puno.
Maraming puno.
Ano yung mga tandang mo na yan, native?
Oo. May halahi na rin na Texas yan.
Ah, may lahi na rin Texas.
Ang dami ka na rin pala alaga rito.
Siguro yung bibi nasa thirty.
Hmm. Marami na rin. Yung sa bahay sa harap, kilala nyo? Kamag-anak nyo?
Hindi. Ah, uh, yung parang sa kanila to eh, pa-L yan, no?
Ah,
Eh, ganun, L.
Pael. Ah, sa kanila yung nabili to?
Eh, na ano, mura lang no.
Oh.
Kailangan sila ng ano nila eh.
Pero titulado.
Oo, nakamuntog.
Hmm. Oh.
Naka, may, may linya rin kami tubig.
Oo. Sa ano to, may ano, ah...
May, may address na rin.
Ah, may address na rin.
Oo, nakapangalan kay Papa.
Ayos ah. Ilang taon na retired si tatay?
Five years na rin.
Five years na rin.
Inabot niya pa si Digo, kaya maganda yung benefit.
Ah, inabot niya pa.
Doblado.
Oo, doblado.
<laughs>
Swerte rin ano. Kaya maganda kailangan niya talaga, no?
Ayan, uh, at least, tinan mo, mag, paano maglakad.
Para maano. Oo. Ikilos-kilos. Ganda tong area mo.
Mamaya, pakatoy tayo ng isa rito. Para tinola natin doon sa kubo.
Ah.
<laughs>
Si ano lang, sila na lang.
Yeah, may nangingitlog dito eh.
Baby. Ah, may nangitlog daw.
May nangingitlog po.
<laughs>
Tanggalin mo.
Manok?
Oh, kinakabahan na ako dyan.
Oo, tanggalin mo na.
Baka mamaya may cobra na dyan o may ahas na dyan eh.
Yung pinakano niya lang pugit niya, no?
<laughs>
Tanggalin.
Oy.
Tatakpan na lang mamaya.
Ingat ka man, baka may ano ha, may ahas na.
Kasi tagal na hindi nagagalaw talaga yan.
May ahas yan, may manok eh.
Ah, sa bagay. Manok, manok muna kung ano.
Sabagay, kung nangingitlog yung manok.
Na ano na, no? Sira na rin, no?
Yun ang pangit sa kulungan ng ano eh, no? Kawayan.
Oo, sandali lang. Yung sa akin din, ano na eh.
Gusto
Malapit na rin eh. Ay, itlog ng, ano?
May itlog manok dito, nagpa na.
Ah, naglilimlim ah.
Oo nga po eh.
Hindi, gilid na lang.
Pa, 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 ano na lang natin, paakay na lang natin sa bakit.
Ay, ano, sayang oh.
Ano yan?
Nabasa. Wala na yun.
Ah, wala na yan.
Ito yung kabila, meron yan.
Mm.
Lagi na rin.
Baka na, hindi kaya ano, ano?
Ha?
Yung itlog niya?
Itlog nga ng bibi nililim naman.
Itlog ng bibi pa. <laughs> Kaya mo na, mag-uulit.
Ito siguro kanya, maliit eh.
Wala, tapon yun.
Uulit naman yan eh.
Ulit na lang yun.
Hmm.
Ito, yun yung kinakatakot ko. Ganyan, ganyan.
Oo.
Mga ano, bago na eh.
Tapon mo na natin, sir.
Dito talaga ako na-intriga eh. <laughs> Ang laki, oo. Walastik ka talaga, oh. Ang laki, oh. Ayan, ayan.
<laughs> Ayan mga kabokals, oh, grabe laki oh. Nakita niyo naman oh. Oh. Nakita niyo yung pagkakabitbit ni sir. Mga ano yan, pitong kilo? Tansya mo.
Ikaw, sir, ako.
Yeah.
Bro, taga ako ka lang, taga Dulong Bayan ka lang.
Huh? Opo, taga, ano po, Dulong Bayan din po sa ano.
Ay, Dulong Bayan.
Ang bigat. Grabe mga kabokals oh. Parang ano to, tansya ko para sampung kilo. Napakalaki. Ano mga kabokals, oh, uh, broiler. Ito yung forty-five days na nabibili natin sa palengke.
Pag ganyan, one hundred na.
one hundred twenty days na.
<laughs> Napalaki nila sir, oh. Ilang mga isang taon na to?
Wala, six months.
Six months pa lang to. Grabe laki. Napakalaki. Eh,
Puro libangan.
grabe man ako yan.
Puro libangan ng sinyo.
<laughs> Masarap nga daw yung mga ganyan pagka tuman, ano yung ma matanda na.
Balay ako dito sa kaya nabili ko ito.
Ah. Ba, ilang taon na sa inyo to, sir?
Mga apat siguro.
Apat? Apat.
Apat.
Apat siguro.
Bago mag-pandemic.
Bago pandemic.
twenty nineteen o twenty twenty.
Ah. Eto, kubo nyo, oh, ano pa rin ang ano yan.
Nag,
Ginawa lang ng bahay ko to para
para mga gamit.
Para may mga ano.
hindi, bibili ako ng simento, alambre.
Ah, dyan, dyan iniimbak. Oo. Tapos, ang, saan kayo umuwi dito?
De La Costa.
De La Costa sa may Tungko?
Amparo.
Sa Amparo, ah. Oh, na, natira ako doon sa Amparo, ah.
Ha?
Natira ako sa Amparo, sa may Balubad.
Ha?
Circle.
Oo.
Ay, nakapunta ka doon.
Opo, sa, doon ako nakatira dati sa Amparo.
Hindi kilala mo, kilala mo si Malapitan doon.
Yeah. But, balik ko lang ito, may kita mo na
Oo, malapitan. Ah.
Pinawala mo.
bibi eh. Ano? Ano?
Ang dami naglilimlim, ah.
Bibi, wala naman. Ito, ito. Balik na lang.
Mga bulok na yun.
Ah, oo.
Baka mangingitlog pa lang. Mangingitlog ko, bago pa lang.
Ah, oh, pato yan, pato. Oh.
Uy, ano yung gecko? Wala akong ano.
Ikalat lang yung itlog, ah.
Lipat na lang natin na yung itlog ng bibi. Oh, sige, sige, sige. Ayusin na lang natin mamaya. Wala na rin, oh. Itim na.
Antik.
Lubot na to.
Ah, wala na yan.
Mapipisa na.
Wala. Maaaring ano, nililimliman. Napipisa, ma- ano na, may laman na. Balot na yan.
Balot na.
Mm. Ayan. Gandaan nyo muna. Hindi tayo mapaya kay sir. <laughs> Yeah. Ayan, ako po mga manager niyan.
<laughs> Eh, joke lang. Hindi.
Wala, lahat ng ano, nakausap kong gagawa, yung mga trabaho, ano, hindi ko alam kung anong ano.
Ah, may mga trabaho.
Kaya no choice na ako.
Oo.
<laughs> Ina, humira muna ako na sandali.
<laughs> Di ba ayos? Oo. Maayos mo.
<laughs> Alam ko marami pang gagawin sa farm mo eh.
Eh, si Emon na ano, reg- regular sa akin si Emon naman eh. Pero ano, nag-harvest na siya ng marami kahapon.
Ng ano, ng Madre de Agua.
Madre de Agua. Para pang ilang araw ko.
Balak ko rin magtanong yan dito.
Oo. Ayan oh. Madre de Agua, sir. Gusto niya sa malilim yung ganito. Mas gusto niya sa ganyan. Ano.
Balik ko.
Ato. Ah, laki ng puno. May kayumito pa oh.
Benito.
Sarap yan. Masarap yung kayumito.
Hindi pa nagbubunga yan.
Ah, hindi pa nagbubunga yan?
Bata pa yan.
Ah, tataas pa yan ah. Ayan mga kabokals. Isa yan sa paboritong prutas ko eh, kayumito. Tapos mangga, sumunod mangga, manggang hinog.
Tapos yan, lagay ko ng solar para kapag kagabi may
Oo, oh, ayan. May ilaw, maliwanag ano. Tadtad ng solar pala dito.
<laughs> apat.
One, two, tatlo.
Doon pa sa kabila na.
Ah, meron pa ron.
Pero ayusin ko rin, balak namin puntahan pagkagabi para ma-check namin kung saan talaga maano yung araw.
Oo. Oo. Ito kakao sa'yo pa to, hindi na.
Pwede naman.
Ah.
Ano may-ari? Hindi, sa may-ari, pero di naman nila na ano.
Ay, oo. Hindi man nila ano, no. Halos pumasok na rito.
Ang ganda ng chocolate. <laughs>
Oo. Sarap yan, tableya.
Oo.
Mm.
Kita mo naman yung mga kalabaw. Naglalaga. Maraming mangga doon sa kabila.
Oo nga eh.
Kabila.
Ah, eto, ay, ay, malaking puno pala yun, ano.
Yun, yung, yung pinakapuno ng mangga rito siguro.
Oo. Mag maganda lupa rito. Totoo, ang gaganda ng puno eh.
Saka malamig, no?
Oo, malamig eh. Ito ang ideal sa ano, ganito manukan malilim. Kaya lang ang ano magiging challenge mo dito, sipon. Pag tag-ulan.
Parang okay naman sila.
Okay naman. Mm.
Basta, tingin ko lang talaga yung pakain everyday.
Oo.
Yun lang ang ano.
Kasi ideal kasi yan to, ano eh, umaga hapon talaga eh, ang pakain dapat.
Assemble po muna namin dun yung ano ah.
Ayan.
Sige.
Tayo. Tapos lilipat na lang po namin dyan yung
Kung ano, diskarte niyo sir. Wala. Huwag mo kaming alanot. <laughs> Ano lang kami.
<laughs> Ayan.
<laughs> Hindi kami.
Ayan mga kabokal. So ito po ang ating uh, uh, farm visit. Pero puntahan uli natin to pagka ano, pagka na-develop na ni Sir Mark. Ano bang plano mo alagaan dito, sir? Rhode Island o ano?
Rhode, yun pa rin, yung mga Rhode Island natin para, pre, yung egg production.
Oo, mga Rhode Island. Oo. Di, mas maganda Dekalb Brown kung egg production ng ano mo. Dekalb Brown ng ano.
Sa opisina pa lang, boss ko, dalawang tray agad per, per two weeks.
Um, oo.
So, isipin mo.
Oo. Brown eggs. Ito, ito kasi yung maganda rin sa ano, sa mga layer, eh, malamig. Hindi sila masyadong stress. Tama-tama, mag-start na ako mag-breed ng Dekalb Brown by next week. Full blast na ako nun.
Ba't mara- marami kang manok daw sa inyo?
Opo, mga Dekalb Brown, uh, may Rhode Island din ako, Kabir.
Ano? Kala ko, kalap.
Yun, sir, tingin mo, Dekalb Brown yun?
Kala ko, pansabong.
Ay, hindi po ako nag-aasabong.
Kasi balita rito nung araw, sa Bulacan, may nagsabong, hindi na bumalik.
Oo. Ah, <laughs>
Pangalan lang
Yun, sir, tingin mo, ano yun?
parang may paghalo siyang ano. May, hindi, parang,
Dekalb Brown? Antunis? O Rhode Island?
oo nga, no? Parang halo-halo na. Parang may pagka-Dekalb Brown nga, ano.
Bumibili ako ng patoka. Ah, siya, doon, tumutoka doon sa, ano.
No? Oh. Ito?
Eh, hinuli ko, sabi ko doon sa may, ano, sa patukaan.
Oo.
Sa inyo? Sabi hindi ah. Lagi nga yan dito, nanganga, nangihinain.
Ah, na ano mo lang pala to?
<laughs> Natakma ko lang.
Nakuha mo lang.
Sabi ko, oh, alam mo naman yung number ko.
Oo.
I-message mo na lang ako, babalik ko na lang sa'yo. Oh, wala na.
Kung merong may-ari, no?
Six months na, wala na naman.
Oh, wala. Sa'yo na yan.
<laughs>
Parang ano siya eh. Parang may halo ng kabir eh. Yung forma niya kasi. Pero ano, maganda rin. Parang ano yan ah. Magandang panlahi sa native.
Eh, yan, yung mga ano, sa tumitira dito na.
Mm. Ah. Mestizo na yan eh. Ang tawag yan.
Season na yan.
Oo, mestizo na.
Ah.
Hindi man, halo-halo na. <laughs> Halo-halo na lahi niya.
Pero hindi nagkakasakit. Yan ang maganda sa kanya.
Oo. Ay, ano to, nakaganyan lang sila.
Woo!
Expose lang sila sa ulan araw. Ayos ah. So natutulog yan sa, dito lang sa, ano.
Oh, sa, ayun, sa mababang mga puno. Pero yung mga nakatali dyan, sa gilid-gilid lang.
Ah. Diyan sa ugat siguro, sa ugat. Diyan sa umahapon. Ay, oo, doon, sa may sulok.
Wala na.
Oo. Ganda ng, ano. Pag na-develop pa to, maganda to.
Yun nga eh, kaya balak ko mamaya, pagka hatid ko kila Emon sa ano, mabisita ko yung farm mo mamaya.
Oo, pwede rin naman.
Ah, ano to, naka-elevate yung papagawa mo o sa lupa lang?
Elevate.
Ah, elevate.
Mabubulok lang siya.
Oo. Ah, isang mahabang ganon. Mm. Tapos dun yung pato ilalagay mo yung ano.
Tapos mga two months, three months.
Oo.
Tsaka ko sila pagala.
Oo.
Pero balak ko bawasan ko na rin yung mga ano ko. Ayun o, mga Tagalog.
Oo, yung mga Tagalog. Di mo naman kasi kailangan ng maraming tandang.
Ito muna, kami ng bala.
Ayan. Si Sir Cesar Balyo.
Ah, mamaya, pabili ako ng merienda, umagahan.
Oo. Alam mo, iwan ko na kayo dyan. Ah, bahala na kayo dyan.
Ano sinakyan mo, motor?
Opo, motor po. Mark, Sir Mark, iwan ko na si Lemon dito.
Oo.
Papakain pa ako ng ano.
Oh, bilang ko muna sila ng Starbucks nila.
Ah, yun, Starbucks.
<laughs>
Oo mo, no. Ah, Starbucks pa, ha.
Yung Starbucks nyo, ano, di ba? Flavor coffee ko.
<laughs> Starbucks. <laughs> Starbucks. <laughs> Ayan. Ah, sir, baka may gusto kong batiin, oh.
Oh, shoutout sa asawa ko, si Karen. <laughs> Sure, mapapanood niya to.
Ah. Ayan, Ma'am Karen.
<laughs>
Ah, siya sa De La Costa rin.
Ah, uh, Novaliches.
Ah, ah sa Novaliches.
Oo.
Hmm.
Separate na kami kay Papa. Eh.
Ah, ay, ibig sabihin si Sir ang taga De La Costa.
Oo.
Ikaw sa Novaliches ka na, na.
Humiwalay na ako.
Eh, nagkanya-kanya kasawa na.
<laughs>
Oo, ganyan talaga. Yan, si Sir ay ano, si Sir Cesar ay retired Air Force, uh, ano, anong rango niya?
Airport.
Lieutenant. Lieutenant.
Lieutenant, yan. Uh, retired Lieutenant Cesar Balyo, Philippine Air Force.
Baka malaman ni Robert yan.
<laughs> Uh, uh, yeah, ito nga po, oh, ina hinahanda ni Sir Mark yung area niya para si Sir din ay ano, maaliw-aliw at uh, may gagawin-gawin at uh, para lumakas lalo ang katawan.
Kakaya. Ito lang libangan ko eh.
Ayan. Oh, libangan na lang niya. Eh, oh. Ayan, sir.
Oo.
Wala ako.
Sige, sige.
Tara.
Ayan, maraming salamat.
Ah, sige, ingat, ingat.
Okay, okay.
Mon, bahala na kayo ha. Ayan, so tayo magpapakain pa ng ating mga alaga.
Ang dami na.
<laughs> Oo. Tatlong oras ang ginugugol ko. Magpapakain pa lang. Ah, pagka mahina pala bumbuna mo rito, delikado ka.
Tapos,
<laughs> Ang lalaki ng mangga na lalaglag mga kabokals. Oh, laki. Ang lalaki ng mga mangga nalalaglag lang.
ito, pag summer,
Ang ganda yan ah.
patay yan. Pag ulan, yan, lalabasan sila.
Yung lalabasan. Mga ornamental ano? Ornamental plant. Ayun.
Oh, sige na, ayun na, ayun na. Oo.
Ayan. Ayan, balik na tayo mga kabokals.